Sa ating bansa, iba't ibang krimen ang nagaganap, kabilang na ang carnapping, kidnapping, droga at iba pang mga iligal na gawain na kadalasan ay kinasasangkutan ng iba't ibang mga pangkat o gang. Sa Pilipinas, umusbong ang mga iba't ibang gang noon pang dekada singkwenta. Kabilang na dito ang mga kilala at pamosong gang tulad ng Bahala na Gang, Sigue-Sigue Gang at OXO. Naiuugnay madalas ang mga pangkat na ito sa mga krimeng nangyayari lalo na sa loob ng bilibid. Pero minsan may ibang mga pangkat na nabuo sa labas ng bilangguan at gumagawa din ng kanilang sariling pangalan sa pamamagitan ng mga krimeng kanilang kinasasangkutan. Katulad na lamang ng Alvin Flores Robbery Gang at ang notorious na Waray Waray Gang. Ang Waray-Waray Gang ay may mga miyembro na pawang mga taga-Leyte at Samar, kung saan mas marami sa kanila ay mga Waray. Sinasabi na mula Visayas ay pinalawig nila ang kanilang grupo at umabot ito sa bahagi ng Luzon, kung saan doon sila nasangkot sa sunod-sunod na kaso ng pangingidnap. Sa ganitong klase ng mga insidente, kadalasan nilang tinatarget ay mga Chinoy o mga Chinese na mayayaman, kabilang na ang isang Filipino-Chinese na finance executive ng Coca-Cola noong taon two thousand three. Kinilala ang biktima na si Betty Chua C, thirty-one years old.
Nauwi sa engkwentro ang entrapment operation ng P N P Anti-Kidnapping Group at Quezon City Police District sa mga dumukot sa dalawang Chinese national kahapon sa U P Town Center. Kukunin na sana ng mga suspect ang limang milyong pisong ransom sa Barangay Holy Spirit nang mangyari ang insidente.
Namatay ang dalawang miyembro ng Waray-Waray Criminal Group matapos makaengkwentro ang mga pulis sa Payatas, Quezon City kagabi.
Bukod pa sa kaso ng pagdukot at pagpaslang kay Betty Chua C, sinasabing ang notorious na grupo rin ang itinuturong salarin sa pagpaslang sa isang pulis Pampanga nang holdapin nila ang isang bus panorte noong taong two thousand one. Sumunod na taon, tatlong pulis naman ang naitumba nila sa Meycauayan, Bulacan. Matatandaan na ang notorious na grupo din ang nanloob sa bahay ni Sonny Parson sa Triple S Village, Marikina City, kung saan tatlo sa kanila ang naitumba ng aktor. Ilan lamang ang mga insidenteng ito ang kinasangkutan ng Waray-Waray Gang na nagpatanyag sa kanila. Pero sa episode natin ngayon ay tutukan natin ang kaso ni Betty Chua C, kung saan niya sinapi ang mapait na kapalaran sa kamay ng mga notorious na Waray-Waray Gang sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Si Betty Chua Sy ay mailalarawan gamit ang mga katagang masipag, matalino na mag-aaral. Siya ay nag-iisang anak na babae at ayon sa ina nito, kahit kailan ay hindi sila binigyan ng sakit ng ulo ng anak sapagkat seryoso ito sa kanyang pag-aaral. Dahilan kung bakit taon-taon ay nakakakuha ito ng medalya. Pagtungtong nito sa kolehiyo, kumuha ito ng kursong Business Administration sa Unibersidad ng Pilipinas sa Diliman at doon ay mas higit niyang naipamalas ang kanyang husay at talino at naging tulay niya upang makakuha siya ng maayos na trabaho. Sa taglay niyang husay, agad siyang na-promote sa kanilang trabaho at mabilis siyang naging executive sa isang international na kumpanya ng Coca-Cola. Ayon sa mga kasamahan sa trabaho, masipag, mahusay at magaling makisama sa kapwa si Betty. Kaya naman wala ni isa sa kanila ang nag-akala at makapaniwala na sasapitin nito ang masakit na dinanas at naging katapusan nito na nagpaguho sa mundo ng naiwan nitong pamilya. Bandang alas sais trenta ng umaga noong ikalabimpito ng Nobyembre taong two thousand three, maagang nagpaalam si Betty sa kanyang mga magulang upang pumasok sa kanyang trabaho dahil may meeting umano siyang hinahabol ng araw na iyon. Habang patungo siya sa kanyang trabaho sa bandang Novaliches, ilang kilometro ang layo sa kanilang bahay, ikinabigla nito ang pagharang sa kanya ng dalawang sasakyang may lulan na armadong mga kalalakihan na kapwa miyembro ng notorious na Waray-Waray Gang. Batid niyang may nagbabadyang kapahamakan para sa kanya, kaya naman kahit kinakatok siya ng mga ito ay hindi niya binuksan ang kanyang sasakyan. Dahil dito, sunod-sunod na pinaputukan ng baril ang pinto hanggang sa mabuksan ito. Tinamaan din umano sa kanang binti si Betty, dahilan kung bakit nawalan ito ng malay. Binuhat ito ng mga kalalakihan at inilipat sa sasakyang Tamaraw F X na puti at nagtungo sa hideout ng grupo sa Cavite. Sa kabilang banda, ang mga magulang ni Betty ay walang kaalam-alam sa sinapit ng anak nila hanggang sa makatanggap sila ng tawag mula sa dumukot kay Betty. Tila gumuho ang kanilang mundo dahil sa sitwasyon ng kanilang anak, pati na rin sa malaking halaga na ransom na hinihingi sa kanila na nagkakahalaga ng sampung milyong piso. Malaking halaga man ang hinihingi, nakahanda ang kanyang mga magulang na ibigay iyon kapalit ng buhay ng kanilang anak. Ngunit sa kabila nito, may malaking hamon pa ang paparating sa pamilya. Kidnap for ransom sana ang plano ng grupo.
Ngunit dahil sa tama ng baril na natamo nito sa binti na dahilan ng pagkawala ng maraming dugo, pumanaw si Betty sa kamay ng mga dumukot sa kanya. Natagpuan din ang sasakyan ni Betty sa Biak na Bato sa Quezon City. Naghintay naman ng tawag ang pamilya ni Betty, ngunit ito ay hindi na nasundan pa, dahilan kung bakit mas lalo silang nag-alala. Dahil nga wala ng buhay si Betty, hindi na makatawag ang waray-waray gang sa pamilya ng biktima, kaya naman nagdesisyon ang mga ito na idispatcha na ang katawan nito. Ibinalot ito bago ilagay sa itim na garbage bag at matapos iyon ay itinapon. Ikalabing walo ng Nobyembre ng kaparehang taon, natagpuan ng isang security guard sa may Macapagal Avenue ang katawan ni Betty. Agad itong ipinaalam sa mga pulis, kaya naman inilipat sa punerarya sa Parañaque ang katawan at doon nalaman ang pagkakakilanlan nito. Sa mga sandaling iyon, walang kaalam-alam ang mga pulis kung sino ang nasa likod ng insidente. Ngunit noong ikalabing siyam ng Nobyembre, kusang sumuko sa mga pulis si Romeo De Calios at sinabing siya ang nagmaneho ng F X Taxi na ginamit sa pagdukot sa biktima. Inamin din niya na siya'y makailang ulit na nakonsensya. Itinuro din niya kung saan nila iniwan ang sasakyan at nang suriin ito ng mga pulis, doon natagpuan ang maraming dugo na nakakalat sa sahig ng sasakyan. Bukod dito, itinuro rin niya ang bahay na pinagdalhan kay Betty at doon nakita ang mga ebidensya at nahuli rin sa kaparehong lugar ang dalawang kasamahan ni Romeo na sina Ernesto Palia at Mariolito Demol. Nakasambahay umano ng mga C at siya ring nagsabi sa mga dumukot na good catch si Betty. Si Mariolito rin umano ay nagretiro upang umuwi sa kanilang probinsya, ngunit makaraan ang ilang buwan ay nakiusap ito sa ina ni Betty na nais niyang bumalik sa trabaho. Noong una ay ayaw na umano ng ina ni Betty na kuning muli si Mariolito, ngunit nakiusap si Betty na tanggapin itong muli at dilingid sa kaalaman ng pamilya C na makalipas ng limang taon may maitim na plano pala ito. Sa pagpapatuloy ng pagtakbo ng kaso, isa pang salarin ang sumuko rin sa otoridad at siya ay si Ramil Toriano. Itinuro rin nito ang dalawa pang sospek na sinasabing bumaril kay Betty. Isa-isa ring inilaglag sa kamay ng mga otoridad ang halos dalawampung sospek na sangkot umano sa pagdukot at pagkasawi ni Betty na pare-parehong kasapi ng Waray-Waray Gang na kilalang matinik na sindikato. Dahil kilala nga ang grupo ng mga suspect, humingi ng tulong ang pamilya ng biktima sa M R P O na tumutulong sa mga biktima ng karumal-dumal na krimen.
Sa tulong nila, sinampahan ng karampatang kaso ang mga sospek, kabilang na ang pagdukot at pagpaslang sa biktima. Kasong kidnap for ransom with homicide ang isinampa laban kina Ramon Lucienzo, Edith Demol at iba pang mga miyembro ng Waray-Waray Gang. Bagaman hindi naging madali ang naging proseso sa pagkamit ng hustisya dahil sa halos anim na taon ang itinagal ng paglilitis sa kaso, nakuha pa rin nila ang hustisya kahit pa depensa ng ilang sospek na wala silang partisipasyon sa kaso at nadamay lamang umano sila. Ikalabing lima ng Disyembre taon twenty oh nine, ibinaba ng korte ang hatol laban sa mga sospek at lahat sila'y habang buhay na mabibilanggo at walang posibilidad ng parol. Sa pagkakahuli ng mga miyembro ng Waray-Waray Gang na sangkot sa pagdukot at pagpatay kay Betty Chua Sy ay dito na rin sinasabing nabawasan ang pag-asik ng lagim ng grupong Waray-Waray Gang. Naging susi ang kaso ni Betty para sa ilang mga miyembro ng grupo ay maghimas ng malalim na rehas. Mula two thousand nine hanggang sa kasalukuyan ay may mangilan-ngilan pa ring krimen ang kinasangkutan ng grupo na nababalita sa telebisyon. Ito ang nagpapatunay na buhay pa rin ang pangkat nila at nagpapatuloy pa rin ito ng kanilang iligal na gawain. Kaya't sana'y pag-igtingin pa natin ang ibayong pag-iingat sa anumang sirkumstansya dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.